Ah, ang taka.
Pogi na. Wala siya sa mood yung
Slice na niya kanya niya. Mangan na kayo, slice. Nino mag-slice sa boy?
Wala akong pwersa gamit. Puta, daliri ko yung aputot ko.
Ay, oh, slice na niya.
Ay, mami, yan dinali na yung lechon. Kenny tayo, Kenny, Kenny! Tayo, Kenny!
Sige, mami.
Ate, sino ate yung medyo? Ikaw na magkaya.
Ini yung tatay yan, natin yung injured yung tatay ko yun.
Walang ano to, walang lalagyan.
Lalo!
Yeah, bigyan kita.
Plastic na tayo mo. Gagamat.
Ano?
Wala tamang tagnan.
Ano ba lang? Kita.
Uy, plastic yung balat.
Oh, sino nga yung pinggan-pinggan, oh. Oh. Ano kayo? Kitang driver, saan yun eh?
Oh, sa ko yung tayo, wari.
Italiano na.
So ayan guys, nakarating na kami dito sa may Capones Vista. So abangan nyo lang kung anong adventure ang gagawin namin dito. So ayan, let's go, let's go.
Yung adult.
Yun, considered.
Ay, 22 lahat yan.
Si Jace lang naman tsaka si ano eh.
Yung sa inyo ata, ano yung plate number?
ABT.
Magbabayad naman yan.
Yes po, sir. Pay account po.
Okay.
Bale,
Dalawa patatas pa lang sa kasa.
Ma'am, bali yung room niyo po is dalawa. Standard family room yung nasa second floor.
Opo.
Tapos, isang standard queen, good for two, isang standard queen, tapos isang full size.
Ano po yun, isang
Standard queen po and standard queen.
Ah.
Papa mo rin kay mag-vlog kay kanini eh. Keni kayo, mami. Keni kayo. Keni kong Halston, Jace.
Excuse me, ma'am. Ma'am, ready naman na po yung dalawang rooms dito sa standard queen and
O, ito yung Capones Island ne. Liwa pa ita?
Oo.
Yun yung Capones Island ne, Brad ne. Yun yung Capones Island.
Yung dalawa po sa bungad, camera po.
Kamara. Eh, yung Senado, saan?
Yung malaki po doon sa likod. Na mahaba. Yun po yung Capones.
Ah, itong nauna rito, no, yung Capones niyan, no? Kamara.
Takano kay dulo.
Kamara, ya kano, kamara. Tinatanong ko yung Senado kung saan.
Kaya dulo ka na dahil mahaba.
Na, ano? Anong?
Kaya may kasabitan ng gamit tamo kanya tayo.
Na, magsalita ka, tita itang manyero mo, no? Sige. <laughs> Eh, Alston Jace, oh. Nasa adwan. Puto yung adwan mo, luklukan pala.
Itong kain.
Na?
Itong
Sa ano?
lecture itong puto yan, bata mo.
Bala ko gaya kan tayo pamuri jayaman wanda.
Yung lechon cake. Ay, kaya Kapama nga.
Mm. Na? Bala mo ini ing papunta butterfly kay ba't pagulut backstroke agyo kem balikan ini matsa.
Hindi, may meron akong
<laughs>
Panpan kay kita.
Yan.
Sabi,
May bago kinapagaya na ko na masiraya.
Any barbecue?
Ay, ang gamit sa lima,
May barbecue po ito ba?
Nenge pa maluto ko, gamit keni na lang, baka sa maluwag sa pangan.
Ay, bakit gets? Eh, kapupunta ka rin, malungod ka na eh. <laughs> Oh, yan oh, santeng oh, kasala.
Ulam.
Pogi, pogi!
Tinik.
Pogi, pogi!
Pwede naman mga tinik.
Galunggong yung pe.
Pwede na kami mga laman. Laman niya yung naman eh. O, tagal ang kabuti, eh, na kami ka protina.
Alam mo, nga ko na yun. Ako yun.
Ini oh.
Yung tita Dabe, ay chokoy.
Ini oh. Eh, mag-shoutout na ka bakit ng banyong pinta.
Salamat dun sa banyo na pinunta.
Uy! Lumibot tayo na, Alston, eh. Lumibot tayo. Oh. Ito lang kaya pa kanini, eh, sakit ko buntok. Puyat ko.
Kate, keni ka, Kate. Keni.
Okay, so ngayon nandito tayo sa room. Itutur ko kayo dito sa pinuntahan namin na resort. Ito yung kwarto na binigay sa amin, na arkila namin ngayon. Ito. Dito kami na-accommodate. Yan, yung kwarto na yan. May tatlong bed siya, yan. Tapos may upuan. So tamang-tama sa amin. So bali 12 kami katao dito. 12 ba? Dalawa, tatlo, at saka dalawa. Ay, hindi. Tsaka yung ano ko si Charles. 2, 3, 5, 6, 8 kami rito. Yung apat pala doon sa baba napunta. Tapos ito yung pinaka banyo niya. Yan, pwede kami maligo dito. Yan. Ay, kanina ang pagdating namin malinis eh, kanina umaga. So ngayong hapon na lang ako nag room tour. Tapos may closet, ayan, lagayan ng mga gamit. Ayan, okay naman. May libreng tissue. Tapos may TV, may ref. Tapos yung mga towel, kanya-kanya sa amin. May aircon. Ayan. Ba namin yan, mga <laughs> may rice cooker, tsaka yung mga salbabida ng mga bata. Ito yung pinaka, ayan.
Galawan. Hello! Hello na yung mga kapatid ko nandito sa kabilang kwarto. Yan, dun sa kabila. Mother dear, ikaw mag-swimming. <laughs> Hanggang may pagal ko. <laughs>
Sakit ko buntok yung kain.
Biyahe.
Ali, kay aircon.
Ay, aircon. <laughs> Yan, ang gamit namin, magulo. Magkay ko eh, mag-room tour ko eh. <laughs> Yan. So tapos dito, ayun sila, naliligo na. Ayan, dyan, sa labas. Yan, oh. Makikita mo. May dalawang pool dyan. Tapos katabi yung sa dagat. Yung bundok daw na yun, yun yung Isla Capones. Tapos yung nasa dulo ron yung mahaba, yung tinatawag nila Camara. Yan, yung lugar na yan.
Kada bababa ko kita, sasabaw kumalan.
<laughs> Ibalik ka, men!
Dila, malisangan.
Malisangan.
Kada bababa ko, sasabaw kumalan, no?
Okay, dito pasok ulit tayo sa loob. Pakita ko naman yung dito sa yung entrada namin dito. Yan, ito yung sa kabila. Makikita mo yan sa kabila, yan. Oh, pa-sunset na. Hapon na ngayon eh. Yan, pero tanaw na tanaw yung dagat, malawak. Tapos dito marami pang siguro de-develop itong lugar na ito. Malawak pa yan, no? Ito yung pinaka-hallway, daanan, may hagdanan doon kami umakyat kanina. So, malawak pa dito. Ayan.
Bukas marano masanting
Oo. Oo, may kapainawatanan eh.
Owa, parang yan eh, ma. Lagay tsinelas ng nanay.
So, yan, ako lang mag-isa rito. Nandun na nga sila sa labas. Pag may edad na, mahina na sa ganitong lakaran. So, nag-stay ako rito sa kwarto. Oh, yan, yung federasyon ng mga senior dito. Yan, dito, dito lang. Dito lang, pachacha lang, pachacha, yan, cha.
Cha-cha, pa-cha.
Pachacha, oh, pacha, pati ako, pachacha lang, dito lang ako. Yung mga bagets, doon.
Doon na sa baba.
Doon yung mga bagets. Doon sa banda ron. Kami, yan, mga senior.
Marami, Tita Beth, saka puto.
Senior, dito lang.
Ang dala na ko anyway, makimpinggan we.
So, ayan, time check, 7:30 na ng gabi, ayan, no. Ayan, kita 7:30, no. Yan, dahil senior tayo, yung matanda, naiwan, yan, mag-aalaga ng bata habang sila ay nagsiswimming.
Kinuha na ko palang yabon.
Lalabas kami. Kasama namin si Mami, yan, nagluluto. Nagluluto sila. Yan, no? Tita Beth. Tapos doon sila sa kabila, nagkwentuhan, nagsashot ng konti. Kami, yan, nagpe-prepare ng ulam si Mami. Tapos yan, ang view rito, yan, view. View dito sa labas. Pag ganyang oras na ng gabi, yan, no? Yan na yung view, yan, no? O, yan, no? Tapos may mga nagsuswimming pa rin doon. Ayun, doon. Tapos yung dagat, hindi na tanaw. Kami dito, ayan, ni Alston Jace. Oh, Alston Jace. Oh. Ayan, oh, dito kami. Dito malisangan. Malisangan dito. Pero dito yung masaya, maraming tao ni Alston Jace. Oh. Dito sa kwarto. Oh, pasok ulit tayo, Alston Jace. Yan, dito tahimik pero may aircon. Ayan. So dito na lang tayo, Alston Jace, no. Tanta. Na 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 na. Na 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 na.